Isinusulong ng Bureau of Immigration na magkaroon ng inter-agency action pagdating sa pagbabantay sa mga border ng bansa, lalo na sa mga baybayin dagat. Ito ay matapos maaresto ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang pitong Chinese sa Port of Navotas noong September 15. Lulan sila ng barkong MV Sangko 1 dahil sa paglabag sa immigration laws ng bansa. Ayon kay B.I spokesperson Dana Sandoval, plano ng ahensya na maglagay ng one-stop shop para sa monitoring at centralized intelligence information. Samantala, i-turn over na ng PCG sa B.I ang pitong Chinese noong September 20 para simulan ang deportation proceedings. Wala silang maipakitang dokumento at posibleng illegal na nag-ooperate sa karagatan sakop ng Pilipinas. Tinitingnan pa ng immigration kung may kaugnayan sa operasyon ng POGO ang mga nahuli. Sa ngayon, nakadetene o nakadetain sila sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig.
Kung joint yung efforts ng mga iba't ibang ahensya, eh mas maganda po at mas malaki yung magagawa doon sa pagbabantay po ng borders natin.